Eto guys, ang aming puno ng cranberry. Marami na naman siyang bunga ngayon. At saka pwede na po tayong mamitas. Eto mga purple ay pwede nang pitasin at gawing juice. Eto guys, yan. Kumuha ng sugar, brown sugar ang available natin. Katamtaman, depende sa panlasa natin. Huwag natin biglain ang paglagay ng sugar. Ito ay saturated. Kumbaga ay purong-puro siya. Pwede nating haluan ng tubig para ma-dilute at saka depende sa panlasa natin. Hindi na natin tinanggal yung buto, pero pwede naman salain para matanggal yung buto. Tingnan natin ang lasa. Pero pag nagdagdag tayo ng water para ano siya, hindi masyadong malapot ang ano niya, katamtaman lang. So yun, pwede magdagdag tayo ng sugar din.
Ako.
Okay na?
Ina. Bubo, pa, papa mo.
Okay. Tingnan natin ang lasa.
Bubo.
Tama lang ang ano, tamis at ang medyo pakla at saka konting ano asin. Pero kung masyadong matapang pa, pwedeng dagdagan ng sugar natin. Okay, yan po ang isang juice na nakuha namin sa aming bakuran. Cranberry juice.